Na ano siya, oh, ayan. Gusto ko itanim pa isa-isa, kaso lang baka maano, <laughs> baka mamatay. I-ano ko na lang, itatanim ko sa pot. Ayan. Ito dito. Para ano, talagang sure na mabubuhay. Ayan, oh. Ito yung tangkay ng sweet corn na pagkatapos kumain, natapon ko lang dyan sa tabi para pag na-decompose siya, ano, magiging pataba siya sa tanim. Ayan. Ay, nag-ano, <laughs> nanubo. Turok. Ayan. Ang galing. Tatanim ko siya dito. Ito. Ayan. <laughs> Iisang pot lang, ano, kasi ewan ko kung itanim ko siya doon. Kaso lang baka mamatay. Sayang. Pero tingnan ko. Hanap muna ako ng ibang pot para hindi sa isang pot lang. Sandali. Sayang kasi pag ano, kasi, oh, pwede siyang i-ano dito para mapira-piraso tanim. Ayan. Sa pot na lang muna sila ngayon. <laughs> Ayan. Hanap pa ako ng ano, hanap pa ako ng ibang pot na pwedeng pagtaniman. Ayan.